Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, apatnapu't isang dating kasapi ng B I F F sumuko sa A F P. Senior military officials ng Pilipinas, U S, Japan at Australia lumahok sa high-level meeting. Presyo ng produktong petrolyo bababa simula bukas, March four.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Apatnapu't isang mga dating miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F mula sa Bungos at Karialan Factions ang formal na sumuko sa ninety-second Infantry Tanglaw Diwa Battalion sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur, kamakailan. Sa seremonya sa Forward Operating Base ng ninety-two I B sa Barangay Salbu, pinangunahan ni Major General Cirilo Balauro Junior, Commander ng second Infantry Jungle Fighter Division, ang pagpipresenta sa mga sumukong rebelde. Bilang simbolo ng kanilang pagbabalik loob, isinuko nila ang kanilang mga armas. Pinuri ni Major General Balauro ang ninety-two I B sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Christian Cabading sa pagsulong ng kapayapaan. Agad namang tinanggap ng mga dating rebelde ang tulong mula sa pamahalaang lokal at B A R M para sa kanilang reintegration. Ang tunay na lakas ay nasa pagyakap sa kapayapaan, ani Balauro, habang hinihikayat ang iba pang rebelde na sumuko at magsimula ng panibagong buhay. Nag-host ang Philippine Army ng Core four Technical Working Group o T W G two-star level meeting kasama ang senior military leaders mula sa Pilipinas, United States, Japan at Australia nitong weekend. Ginanap sa Fort Bonifacio, Taguig City mula March one hanggang two, dinaluhan ang pagpupulong nila Brigadier General Dean Thompson, G three ng Australian Army, Major General Scott Winter, G five U S A R P A C, Colonel Christopher Wynn, G five MARFOR P A C, Major General Norimichi Shirakawa, G five J G S D F, Brigadier General Vicente Map Blanco the third, Deputy Commandant Philippine Marine Corps, at Major General Leodevic Guinid, Vice Commander ng Philippine Army. Pinag-usapan ng mga opisyal ang pagpapalakas ng interoperability at military exercises sa regional partners at allies, pagsusulong ng collective defense capabilities sa Indo-Pacific region. Pinagtibay din nito ang commitment ng mga kaalyadong bansa sa pagtataguyod ng regional security at operational synergy sa kani-kanilang land forces. Gaganapin ang susunod na Core four meeting sa Mayo twenty twenty-five sa Hawaii, kasabay ng pagdaraos ng Land Forces Pacific o LANPAC. Bawas presyo sa mga produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista ngayong linggo. Sa magkakahiwalay na abiso, magpapatupad ng rollback sa gasolina ng ninety centavos per liter. Mababawasan din ng eighty centavos ang kada litro ng diesel at kerosene ng one peso and forty centavos per liter. Epektibo ang bagong presyo simula bukas March four alas sais ng umaga, maliban sa clean fuel na magpapatupad eight oh one ng umaga.
Ayon sa Department of Energy, bunsod ito ng mabagal na fuel demand sa Korea, mas mataas na refined product inventory sa Estados Unidos, humuhupang tensyon at ang inaasahang mabagal na demand dahil sa inaasahang pagpataw ng taripa ng Amerika. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Linon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. In thy name, showing po ito on March five. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Naawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.